Bahay niya. Pre! Buksan mo na ang pinto!
Ayos, brother.
Siyempre. <laughs> Oh, hi ka muna dyan. Ayan.
Kaway kaway sa mga shout out.
<laughs> Ano patay ni? Oh, yan. Lutuin namin sa dilis.
Tara.
So, nagbilad kami ng kawali. Tingnan natin kung gaano kainit yung Saudi. Ayan. Init na siguro yan.
Oh, init na.
Oh, ayan.
Sige, try natin.
Oh, nakulo na mga idol.
Oh, grabe.
Oh my God! Grabe talaga ang init dito.
Oh.
Ayan oh.
Grabe ang Saudi talaga.
Oh. Kala ko dati fake yung ginagawa.
Shout out.
Yun pala eh. Talagang totoo, mainit talaga dito. Ayan oh. Dito sa Saudi, safe ka. Makakasave ka ng ano, gasol.
Gasol.
Kasi sa araw pa lang, pwede ka nang magluto mga idol. Ayan oh, ang araw sa taas.
Oo.
Tingnan mo na, luto na oh. Brown na.
Okay na. Kunin na natin kasi sobrang init.
Ayan oh. Init. Oh, ayan, nagtapos sila. Oh, say hi. Hey, Malhal. Oh, yeah. Ayan. Oh, let's go, bangaw. Miya miya kamsin. Ayun. <laughs> Oh, luto na oh. Ah, grabe ang init dito sa Saudi mga idol. So let's go. Ayan. Gabayan natin yun sa dulo. Ayan. Ayan, ang tindi ng init dito ngayon sa Saudi. Ayan, tingnan nyo naman kung saan kami nagpiprito.
Oo, dito kami sa labas.
Oh. Ay, ganito kainit dito sa Saudi mga idol. Ayan, tingnan mo, dito kami. Uy, paluto na oh. Ayan, dito kami sa initan nagprito mga idol.
Wala na.
Ayan oh. Sobrang init talaga dito. Oh. Oh, di ba?
Ito.
Sa initan niya, ninahawakan pa oh. Oh. Alright guys, good morning, good morning. Sabi ni Idol. Ah, gagala tayo doon sa ating tropa. Yung may mga bagong scooter. Tapos dadaan ako sa may building ng kumpanya namin. Tapos titingnan natin yung karaban. Kung ano nangyari sa karaban. Karaban kong ginagawa.
Tayo papasok. Kalimutan kong i-charge kagabi yung scooter natin mga idol. Pagdating nun, mag-charge tayo para makauwi tayo. Eh, karaban na ginagawa ko mga idol, di pa natapos. Yan pala yung building ng kumpanya. Ayan. Ganda na ng pagka-design. Yan yung karaban kong ginagawa. Ano na ang nangyari dyan? Kinalawang na. Diretso na tayo sa tropa at 3 bar na lang yung ating scooter. Minsan may pulis yan dito eh. Kung ako sasalubong na ako dito. Wala namang pulis eh. Yan, dito tayo. Against the light ng ating video mga idol. Ito muna natin. Okay, so dito na tayo malapit sa Tamimi. Hanapin natin ang ating tropa. Kung saan ang kanilang bahay.
Wala kang trabaho ngayon, sir.
Ayan mga wala. Yung mga scooter nila mga idol. Okay. Kakamalang babae may-ari nito eh. <laughs>
May blue pa.
Ha?
Dalawang blue.
Tropa natin. Yan, shout out sa ano, sa
Sa Vizcaya.
Vizcaya. Sa isa natin tropa.
Bisaya.
Ah, Bisaya?
Maliti ko.
Ah, Liti. So yan. Yan mga idol, kung nakikita nyo dati nasa coffee shop ako yan. Yan, ganyan din trabaho ko. Tahimik ah. Kala ko sa Starbucks kayo eh. <laughs>
Sabado ngayon eh.
Alala ko, sabi ko, ano nga ang pangalan ng coffee shop? Quartz? Nakita ko Quantum. Ah, Quantum pala. <laughs>
Quantum. Wala, baka nag-reply ka, di pa ako nagtingin ng cellphone eh. May delivery kasi kami.
Dito tayo sa Tanimi.
Sayang, nakalimutan. Dapat kagabi ko pa chinat.
Ayun guys, magbibigay tayo dito ng merienda sa mga nagagawa dito. Mga construction. Ayan, i-share natin yung tinapay. Mag-share tayo ng blessing. Ayan, bigyan natin sa kanila itong iba. Okay. Itong mga tinapay, ibigay natin. Bigyan natin sa kanila. Let's go. Dami natin tinapay, so i-share natin sa blessing. Pare! Bread! So, bigyan natin yung tinapay sa kanila. Diba? So, yun, binigyan natin yung tinapay. Ah, bye!
So ayan, nagbigay tayo. So may isa pa tayong tinapay balot na natitira. Bali, hindi natin nabidyohan pala yung una kong construction doon na binigyan ng tinapay. So dito tayo sa tropa.